Hello guys! Good morning! Ngayon ay magluluto naman tayo ngayon ng pork belly barbecue. Ayan, naggawa lang tayo ng sauce para sa pagbababara natin ng pork. Ayan. Paghalo-haloin lang natin sa isang bowl lahat ng ating mga ingredients. Haluin natin hanggang sa matunaw yung asukal at nang mahalo ng maigi lahat yung mga nilagay nating mga sangkap dyan. Tabi muna natin. At titimplahan na rin natin yung karne. Meron nga pala tayo dito 1 kilong pork belly. At iyan ay pinaghati-hati ko na. Para naman ay sa gayon ay hindi tayo mahirapan sa pag-iihaw. Kaya pinaiksi na natin yan. Ayan guys. Titimplahan natin. Lalagyan muna natin ng konting asin yan. Para maglasa yung karne. Ayan. Asin yan na nilagay natin. At syempre, lagyan din natin ng paminta at dinikdik na bawang. Yan. Dikdikin mag-igi yung bawang para mas malasa, mas masarap. Ayan guys, i-massage-massage lang natin yung karne para makumapit yung ating mga nilagay na ingredients dyan. Ayan. Halo-halo. Lagyan na rin natin ng isang stick na ano yan, na garlic powder para mas malasa. Haluin natin ulit. Massage-massage lang. Ayan. Para mahalo ng maigi. Ayan.
Halo na natin yan. Ngayon, ibubuhos naman natin yung tinimpla natin kanina. Siguraduhin lang natin na natunaw lahat yung nilagay nating asukal dyan at yung iba pang mga sangkap. Kailangan mahalo maigi. Ayan. Haluin natin ulit para lahat sila mababad sa sauce na ginawa natin. At kung kayo naman nagmamadali ay pwede naman hanggang 2 oras mo lang ibabad dyan o pwede na yan iihaw. At kung gusto nyo naman na babad na babad talaga, magdamag nyong ibabad siya kinumagahan na lulutuin. At kami naman ay nagmamadali at para sa tanghalian yan ay hindi ko na patatagalin ang pagkakababad niyan. Kailangan malagyan lahat ng maibabad lahat sila. Mahalo maigi. Para pantay-pantay yung pagkakababad. Ayan, nahalo na natin yan. Lahat na nalagyan. Ang gagawin naman natin ngayon ay tatakpan natin muna yan ng plastic. Kung may cling wrap, cling wrap. Ayan. At ilagay natin muna sa refrigerator. Habang hinihintay natin siyang mailuto ay, ayan, nababad na natin ng 2 oras yan. At kailangan na natin iprito. Ay, iihaw. Sorry. Ayan, kuha lang tayo dito ng pinagbabara natin na sauce. Ihalo natin doon sa ketchup na ginawa ko kanina na may asukal at saka kalamansi. Dagdagan lang natin ng pinagbabaran dyan na sauce. At yan ang ipangpapahid natin mamaya sa pag-ihaw natin. Ayan.
Okay na yan. Pwede na yan. Yan o. Oh. Halo-haloin lang natin. Yan yung pangpapahid natin mamaya sa inihaw. Yan, prepare na tayo ng inihaw. Pinag-iihawan. Ayan. Diyan lang tayo sa tabing bahay kasi wala kaming ihawan na maganda-ganda at mataas. Ay, dyan naman ay malinis yan. Ay, puro graba yan dyan. Puro bato. Kaya dyan ako pumisto kasi medyo mahangin at para yung usok hindi pumasok sa loob ng bahay. Ayan, nabaliktad ko na yan. Lagyan na natin ng basting. Ayan. Para mas masarap yung ating inihaw. Ayan. Magluluto ka na rin lang, sasarapan mo na. Para hindi sayang yung mga ingredients na nilalagay natin. Yun nga lang, ang init sa aking pwesto. Ayan. Pero masarap ang hangin dyan. Ayan, baliktarin na natin. Lagyan ulit natin ng sauce. Kailangan maya-maya baliktad natin para hindi masunog yung ating iniihaw. Ayan guys, tapos na. Luto na. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman po. Pasupport naman na aking munting channel. Thank you.